Ngayong araw po na to ay magpa-file tayo ng libel at cyber libel cases laban kay Harry Roque, ilang reporters ng SMNI, at kay yung vlogger na si Banat By, at ilang pro-Duterte vloggers at trolls, no? At ito ang ating pushback dun sa kanilang pag-disseminate ng false information at mga fake news laban na sa akin. At kaya ngayon nakita natin itong panahon na to ay makakakuha na tayo ng hustisya. Hindi natin ito inaasahan nung panahon ni Duterte, kaya ngayon natin naisipan i-file ito. Ang paratang nung karamihan ay dahil binenta ko raw yung Scarborough, no? Paulit-ulit ito sinasabi kahit na ilang paliwanag na ang ginawa ko. Kaya ngayon, kakasuhan ko na sila.
Sir, ng mga particular na ikakaso po ninyo, please?
Yun po. Libel at cyber libel charges.
Kay Fiscal Corpus
Libel at cyber libel charges ang ipa-file natin.
Estela Cervania E. Aquino versus Don Don.
Basta ngayon nandito ako para mag-file ng libel at cyber libel charges laban kay Harry Roque, ilang reporters ng SMNI, sa vlogger na si Banat By, ilang pro-Duterte vloggers at trolls dahil sa kanilang mga continuous na pagkalat ng fake news at libelous statements laban sa akin. So, yan po ang gagawin natin ngayong araw na ito.
Parang ngayon lang po kayo nag-file ng kaso since malapit na po ang eleksyon.
So, ano na?
Ngayon lang po kayo nag-file, hindi
Hindi. Kasi nung last na binitawan nila itong mga statement na to, I think a month ago. So doon, nag-gather na kami ng ebidensya at ipa-file na ito.